Hello kakabsat, oh, dito tayo kay Aling Sibing.
Go!
Kukunin, kukunin na natin yung order natin.
Oh.
Yung order natin. Kalan de uling.
Ito yung mga ano, picture.
Pichel. May pichel siya.
Kapibara.
Ayan, pinagawa ko yung pichel.
At iti kalab na. Makita naman nga dalaga na nagpalaga ng mas additional man iti price na.
Tapos yung lalagyan na ng asin.
Hmm.
Oo. Yung tawag, burnay.
Nine. Salamat natin eh, poset. No, basta paginuman.
Hmm. Hindi pa makaluto kasi umuulan. Kaya matagal na naman ang proseso.
Oo, ito. Ito mga cups ito, mga ano, giveaways ng mga ikakasal.
Uy, mga ikakasal daw.
Pipik aman na lang. Eh. Yung mga ikakasal pang, pang souvenir.
Ah, souvenir. Bibigay niya sa mga bisita or ninong-ninang.
<laughs> Yung mga magsi-sweetheart na. <laughs> Pang souvenir.
Mm-hmm. Pangitkan man ti asin, bagoong, mm, pichel. Ito, hindi pa nakaluto ng burnay.
Nagadugan na unin na.
Ano, mano, manong tabo.
Eh, may masalang katapot yung kabel ko, kagudwa lang ni.
<laughs>
<laughs> Biduwa nga tabon. <laughs>
O, sa mga nagtatanong presyo, ito isa-isahin natin kakabsat.
Yung one set na ganito, yung one set na ganyan, na ano, cups at three, ano, plate, two fifty.
Mm-mm. Then, yung, yung pichel magkano?
two fifty ang one set. Ito, seven hundred. Yung may laga na. Ito naman, baso, one hundred lang naman. Oh, yung mga ito naman lagyan ng asin is three hundred.
three hundred. O, yun. Misa-misa man.
Tapos yung ano, yung palayok na medium, ah, ito large pala yan, ito four hundred.
Hmm.
Itong kalan na ito, eight fifty po.
eight fifty daw yan, kalan de uling.
Ayan, di uling, ah, wala ka ng problema. Tignan mo sa loob, may screen na siya, may landok na siya, kaya matibay siya.
Hmm.
Ganon.
O, itong mga tapayan.
Oh. Ito naman, pag inuman ng ano, one five po isa, kompleto na siya.
Yung may poset. Eh, yung walang poset.
Ah.
Pag walang poset, magkano?
Pag bornay lang siya is one three.
Ayun, anong kakabsat? one three.
Walang one bornay lang. Ganun po ang presyo natin.
Then, itong one, itong
Kasi ito naman yung large na paryok natin, extra large natin ito is nine hundred na.
yan, maliit.
Ito yung large naman ito, seven hundred. Ito yung takuri naman, six hundred po. Ganun po.
Yung kwan ito, ano to? Fry pan.
Itong, itong, itong pan na ito, five hundred lang kasi maliit. Ito yung seven hundred.
Mm-hmm.
Ganun po.
Eh, yung plato, plato.
Yung mga plate naman po, yung mga ganun din, one hundred din, pare-parehas na lang.
Ngayon, one hundred daw yung kakabsat.
Itong mga plate na ito, one hundred.
Pati yung mangkok.
Itong mangkok naman na ito, pare-parehas na lang, para mura na nga.
one hundred.
Yung malalaki po na ganitong pang, pang lauya.
Panglauya. <laughs> Panglauya, kakabsat.
<laughs>
Oh.
eight hundred, seven hundred, six hundred, five hundred, four hundred, ganon. Ito naman takuri na malaki, seven fifty po.
Mm. Mm, laki oh.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito kakabsat, oh. Sarap ng paglutuan ng sabaw-sabaw.
Dakil da kita, reno manong aki, dua kilo data nga ilauya mo.
Ang laki. Mm. Ang dami ng karton, oh. Ang daming nag-order kakabsat. Oh.
Oo, oh, nakita na, nakapak na kita, ala, pikialam na.
Ito kakabsat, oh, yung gawa ng anak niyang lalaki.
Ito yung mga pang-display po naman, kung gusto nyo magpagawa, okay. Ito.
Anong tawag dyan?
Mga, mga kwan po yan, mga jar po na may laga, with design.
Mga jar.
Iba-iba ang klase, marami kaming klase, kaya lang ito lang ang na, kwan. Pero kung gusto nyo magpagawa, kayo ang mag-design. Kaya naman gawin.
Sabihin yung gusto nilang design, no?
Oo. Ganon po.
Ang ganda ng kon, oh. Burnay. May faucet.
<laughs> Ito kada mga laamin eh. Ado pagpaparami. <laughs>
Mm. Ito yung gamit ko kakabsat, oh.
Oo, mga dati timawag ko. Nakita na yan vlog mo ay na. Ang sumgara nga nakakita ka na.
Mm. <laughs>
Kasi nakita ka na kita na kita gamit niya. Unang ninuno noon. Kung kunada nga.
Mm.
Eh, gusto ko. Kung kunada nga. Natawag na natawag.
Puro abroad. Di ba, nag-order.
Well, amon na kita buyers nagbaba na.
Mm. Ito kakabsat, hindi pa luto yan. Lulutuin pa niya kasi umuulan ngayon dito sa Aritao.
Hindi kami makaluto.
Hindi sila makaluto.
Maraming order pero hindi kami makaluto.
Ito, platito.
By order po.
Yan, may platito na tayo. O, ito, one hundred din to kakabsat isa.
Okay. Pagsawsawan, sisili,
Nagsawsawan. Mm-hmm.
suka.
Dito siya nagluluto kakabsat. Ito yung pangtabon nila. Garami. Tapos yun yung pangpaitim kakabsat. O, balat ng palay. Ito yung pangpaitim niya. Ito eh. Ito siya nagluluto. Umuulan kakabsat kaya hindi sila makagawa. Yan yung ginagamit niya. Yan yung pangtabon niya. Ito yung mauuna. Itong balat ng palay. Tapos susunod yan. Saka niya susunugin. Dito. Yan yung lutuan niya.
Ay, apaw. Ayun yung Aritao kakabsat, oh. Doon yung bayan ng Aritao. Papasok ka lang dito sa may Kumun. Papuntang Betty. Yan, hindi ka mawawala kakabsat pag pupunta ka rito. Search mo lang sa Google. Aritao Nueva Vizcaya, Kumun, Kabakisan Street. Ayan na yung highway kakabsat, oh. Yan, yan yung welcome to Kumun, oh. Yan, tapos yung kanto, first right, liliko ka dito. Yan, huwag kayong mag-alala kakabsat, kasama nyo si Magta.
Ano nga ito nangyari ko na kita niyan?
Hindi kayo iiwan ni Magta. So ayan kakabsat, i-prepare ni Aling Sibing tong iuwi natin. At uh,
Saan mo iawid mo ito dali ka?
mabaling na tayo takbox ko. Ito. Ang dakil na ganyan una.
Karton mo tapi di. Siyempre may meron na no.
Ito yung anak ni Aling Sibing, oh. Ayan, tagapagmana.
Awan hindi ko ba? Ah.
<laughs> Sa, marunong din siyang gumawa kakabsat ng mga ganito.
Oh, magaling siya.
Hmm, tagapagmana.
Ito, ito, ito ang ginawa niya. Pati ito, si, si Resto.
Si Kabsat Tom. Ayan, tagapagmana. Magaling din gumawa ng mga base.